Ngayong araw nga ay samahan niyo kong muli sa isang lumian na naman dito sa Batangas. Ngayon ay pupunta tayo sa Ibaan, Batangas sa isang pinipilahang lumian sa baryo. Nandito nga ako ngayon sa Lomian sa Baryo sa Barangay Pangao sa Ibaan, Batangas. At ito yung pinipilahan at binabalik-balikan na lumian dito sa Pangao. Nandito na nga ako sa loob ng lumian at kitang-kita nyo naman maraming kumakain talaga dito. Dahil nga pending pa yung order ko kaya may pagkakataon pa para makapag-video. Itong Lomian sa Baryo ay hindi nyo mapapansin kapag nasa highway kayo dahil ito ay may iskinita pa na papasukin paloob. Ito na yung in-order ko na Jumbo Lomi. Yung toppings nila ay kikiam, giniling at saka atay. Masarap yung pinakakikiam nila rito dahil sila mismo yung gumagawa. Sa tingin pa lang ay talagang matatakam ka na at mapapatulo na ang laway mo. Itong lomi na to na napakasimple lang ng toppings ang binabalik-balikan ng mga parokyano ng Lomian sa Baryo. Pagkalagay ko nga ng toyo ay minekos-mekos ko muna para magpantay ang lasa. Dahil nga mainit pa yan at bagong luto kaya dahan-dahan muna at baka mapaso ang aking dila. Kung pupunta ka rito at manggagaling ka ng Rosario, Batangas, nasa kaliwa ito katapat ng Patena Fuel. Maraming beses na nga pala akong nakakain dito at hindi talaga nagbabago ang lasa ng kanilang lomi. Bukod sa masarap na ay mura pa ang lomi dito dahil itong jumbo ay seventy pesos lang. Kung tutuusin nga, kasya sa dalawa itong jumbo lomi nila. Ito nga pala ang kanilang menu at presyo para may idea ka. Yun lang, thank you for watching.